Sarado na dito.
Hello guys. Ayan. Hello. Ano ba? Dito, tingin ko dapat, eh dito dapat tingin ko. Hello guys. Ayan, nandito pa tayo no. Nakauwi na tayo galing sa pag-ikot-ikot. Dahil galing tayo kay Diwata kanina unang-una, tinikman natin yung pares niya. So, una, comment muna tayo doon. Magko-comment pa tayo doon sa pagtikim namin ng pares. <clears throat> Ano yung sa tingin mo? Ano sa tingin mo, pares? Ayan, pare. Paring well. Mag-comment muna tayo. So, doon sa ano, doon sa pagpunta natin doon, 'di ba? Yung place nila, okay naman yun kasi syempre street food yan naman.
Okay naman yung place nila, malawak naman kaso may nakita lang kasi ako na hindi maganda, kagaya kagaya yung magsi-CR ka, wala man tubig, tapos yung dun sa may CR, sa gilid ng CR, puro may mga langaw.
Mm. Oo. Ano ba yung nakita mo hindi maganda doon? Oo.
Kaya siguro yung pagkain dun, minsan na ano sa mga pagkain yung mga langaw dun, kaya ganun.
Mm. Kasi yung ano ko rin, ang
Yung kagaya ng ibang mga tao na masisilan, ayun ang hindi talaga pwede sila dun. Kasi
masilan ba tayo?
hindi, yung mga ibang tao doon na mga masisilan, bawal ka kasi kayo doon.
<laughs> Ah, ah,
Sinasabi ko lang yung totoo kasi yun ang hindi nyo magugustuhan pag may nakita kayo mga ganun na may sa pagkain nyo, may dadapo na langaw, yun ang hindi nyo magugustuhan.
oo.
Hindi ko naman sinisiraan yan si Diwata, idol ko rin yan. Gusto ko kasi yung ano lang, yung parang ano lang ba, yung medyo
Mm. Ano ba yung gusto mong sabihin? Kasi ako kanina napansin ko na ayoko lang doon yung mabaho kasi yung ano, yung doon banda sa ano natin, may habang kumakain ako mabaho.
may siyempre yung mga ano,
Hindi ko alam kung saan yung mabaho, yung planggana na dala ng babae, eh nung lalaki. Kasi may pag nag-ano sila, guys, hindi nila pinupunasan pala yung lamisa. Yun ang napansin ko. Tapos nililigpit lang nila.
eh siyempre, paano nila pupunasan yung mga ganyan. Sa sobrang dami ng tao, ay hindi na nila mapunasan yun.
Kaso mm, mm. Tapos andun yung mga, yun, mga langaw-langaw nag-ano-ano.
Kaya yung lamisa, dinadapuan ng langaw. Siyempre, pag may natatapon na sabaw, yung doon, yung mga ano, yung dapuan ng langaw yun. Hindi kagaya kung pinupunas yun, pagkatapos kumain, punasan, hindi dadapuan niya ng langaw.
Mm.
Eh, ano pa naman may sabaw.
Yun lang guys yung maano ko sa inyo.
Yan lang. And ang ano, ang problema lang kasi doon, kasi 'di ba maraming mga pumupunta, dumadayo sa iba't ibang lugar, 'di ba?
Oo.
Hindi maiwasan doon kasi syempre maihi tayo. Paano yung mga babae? 'Di ba?
Oo.
'Di ba yung mga babae na
Yung kagaya sa akin, nagaling pa ako sa Batangas, dumayo ako doon.
oh.
Kagaya kanina na nasi-CR ako, hindi tiniis ko na lang. Tiniis ko na hindi na lang ako,
Galing kaming ano guys, Malabon.
na hindi ako
Ako.
mag-ano,
Ito, galing siyang Batangas.
na hindi ako ma-CR. Siyempre, tiniis ko na lang para paano magsi-CR ka doon walang tubig? Ang baho-baho ng CR doon. <laughs>
Oo, nag-worry na nga ako kanina kasi syempre CCR.
Kaya nag-isip ako kung saan ako iihi, kung saan ako may ano.
<laughs> Oo. Hindi lang sa sinisiraan, maging aware sana tayo doon siya. Dapat kung mapapanood nyo to, maging aware po sana tayo doon sa yung sa sanitary, di ba? Yung dapat maging malinis yung ano, yung kakainan, andun na yung ano. Tapos yung amoy ba, syempre nakakadagdag ano yun sa mga ang pag mabaho yung place, di ba? Kahit ganyan lang yung place na hindi naman maganda, di ba, yung place kasi nasa street nga tayo. Intindido na yun. Pero yung amoy ng ano, hindi yun maganda.
Eh paano kasi yung iba, kumakain doon nakatayo, yung mga buto ng yung tinatapon lang doon sa lapag.
Iba naman yun eh. Yung amoy na yun yung na,
Kaya siguro,
alam mo ba yung amoy na parang inuuong?
yung ano kasi yun, sa,
Baka yun sa likod nila yun, yung sinasabi mo.
oo, kasi doon nila nililinisan yung mga manok eh, yung kagaya ng baboy.
Nakita mo, bakit mo nasabi na ano?
Kasi parang ang daming langaw doon sa likod. Yung likod pa nga ginagawa pa nilang ano, yung ginagawa nilang pinapalawak pa nila sa likod. Kasi galing ako doon.
Sa likod.
Oo.
<laughs> Pinunta mo talaga yung likod. Ano?
Kasi nga masi-CR nga ako, eh, naghahanap ako ng yung place na kung saan talaga ako masi-CR.
Ah, ayaw kasi hindi ka makapag... Oo. Hindi ka naman makaano doon sa may mga ano kasi yung likod lang talaga pwede.
Ipapasok. Papasok ko sana ako ng CR.
Ano yung parang van na yun doon sa likod? Tulugan ba nila yun?
Tulugan nila. Yung mga tulugan ng mga
Nakita mo? Tapos, ay ito pa guys, pinapagalitan nila yung mga trabahante nila.
trabaho, nagtatrabaho doon.
Tapos habang, andun si Diwata, sana magpa-picture sana ako, no? Tapos andun, nagagalit, pinapagalitan yung mga trabahante. And sana naman, wag naman ganun, diba? Kasi syempre, mga trabahante yan ay mga ano yan, okay na, nandun tayo yung ano, yung amo tayo, di ba? Pero pag wag ganun, kasi pag may mga kumakain, kagaya ko, ayoko kasi nung may mga nagagalit.
Yung may mga nagagalit sa paligid na habang kumakain ka, di ba hindi maganda yung pagkain mo? Hindi ko, dapat, ganun good vibes lang dapat. Ayoko na yung may mga nagagalit habang kumakain ako. O kasi hindi talaga magpaganda yung pagkain. Tingnan mo, ilan ba yung naubos ko kanin? Naubos ko yung isa, tapos kalahati. Oo, guys, kumuha ako tatlo dahil alam ko sa Mang Inasal, tatlo talaga naubos ko hanggang lima. Pero napapalima ako. Pero kanina, gusto kong kumain ng marami. Pero yun nga lang, yung okay na sa akin, inintindi ko yung ambience niya kasi nasa street na tayo. Tapos, yung amoy lang at saka yung may attitude si <laughs> Diwata. <laughs> Kaya ganito niya yung mga ano niya. Pinuntahan pa niya doon, sinugod niya. Sinugod niya yung mga tao niya kasi kulang na yata yun. Dapat briefing niya before sila magbukas at saka after. Doon niya i-briefing yung mga ano.
Tsaka guys, ang daming tao talaga doon.
Tapos, oo, daming tao talaga. Pero alam ko yung mga tao.
Siguro, ako, kagaya sa akin, napunta na ako doon, hindi na ako uulit.
Ikaw, uulit ka pa ba kung ikaw yung tatanungin?
Kasi, kung bakit hindi na ako uulit?
Bakit? Bakit naman? Hmm.
Kasi nakita ko na yung place, nakakain na ako doon. Hindi naman, sakto lang naman yung lasa ng pagkain doon. Kaso, kagaya sa akin, gusto ko lang kasi, kumbaga sa ano, kaya tayo nagpunta doon dahil kay Diwata.
Ah, nagmarites ka lang.
Siyempre, dahil alam naman natin si Diwata, nakilala na
<laughs> Ng mga tao.
sa mga tao, eh tayo naman, para makilala din tayo ng mga tao, hindi nagpunta tayo kay Diwata.
Mm. Mm.
Nagpa-picture-picture tayo, kaso hindi naman ako nagpa-picture.
Hindi ako rin nagpa-picture.
Hindi ako nagpa-picture kasi
Wala akong chance na pag-picture.
ayaw ni Diwata kasi may sobrang nasikaso niya yung mga tao niya, sobrang galit niya sa mga tao niya kasi
Nagagalit siya busy. <laughs> Ako nga, alam mo ba ako nung
hindi na ano, hindi naayos yung pagka separate ng pagpila doon.
<laughs> oo, matagal matagal yung ano, proseso.
Matagal yung proseso kasi.
Siya kaysa gumawa na siya.
Kaya nagagalit si Diwata.
<laughs> Oo, napagalitan pa ako ni Diwata. <laughs>
Kaya tuloy yung mga magpapapicture doon nadamay na.
Ah, magpapapicture sana ako. Ano tapos,
Kaya sabi niya, Diwata, mamaya na lang kayo magpa-picture ba?
"Hoy kuya," sabi niya sa akin, sabi niya, "Huwag kayong mag-ano diyan, wag kang mamaya na yung mag-vlog-vlog na diyan." <laughs> Ay, hindi naman ako nag-aano dun, nag-vlog-vlog talaga. Oh, nakandan dito yung ng camera ko, pero patay na yon. Bumibili ako nung barbecue kasi yung si ano gusto ng barbecue.
Barbecue.
Eh, hindi umuusad yung gusto niya, umuusad tayo agad. Eh, gusto ko yung barbecue, 'di ba? Andiyan yung barbecue, eh. Kasi pag umusad ako, mapupunta na ako dun sa nagbibigay ng mangkok na ano, mangkak.
Nagbibigay ng chicharong bulaklak.
<laughs> Natawa ako dun. Oo, nagchacharong bulaklak tapos ng ano, yung tinadtad na lechon kawali. Napupunta na ako dun. Wala na yung barbecue, guys. <laughs> Sabihin pa ako ng Diwata, ay, mamaya ka na mag-vlog-vlog dyan. <laughs> <laughs> Ayun, yun lang naman yung masasabi natin, no? So far, okay, madaming tao, dinudumog siya. Pero ang sa akin lang, hindi na ako ulit, guys.
Ano, masarap ang pagkain?
Hindi. <laughs>
<laughs> Dito.
Tama lang, hindi naman siya masarap.
Okay lang naman.
Kasi okay lang, makain naman, di ba?
Okay.
Ang ano kasi ng tao, unlimited rice.
Makakain naman. Oo, may soft drinks pa.
Tapos, may soft drinks pa. Tapos, syempre, makakain mo pa yung lechong kawali.
Saan ka pa?
Tapos, yung chicharong bulaklak. Ano, chicharong bulaklak, di ba?
Saan ka pa?
Tapos, may sabaw pa. Oh.
Only sabaw pa. Only rice pa.
Talagang makakain ka ng marami.
Pero kung maganda yung ano, yung parang kagaya ng iba, hindi na makaupo, nakatayo na lang.
Oo. Oo. Oo.
Kagaya ko, nakatayo lang ako.
Pero kung ikaw yung tao na gusto mo yung lasa, yung inaano mo yung lasa, hindi mo matitipuhan.
Pero, sige.
Pero marami kasi ang tao gusto kasi ng ano.
Kasi nagugutom na kasi ako eh.
<laughs> Kasi pagdating ng tao dyan, gugutom na siya.
Kaya, no choice. Kumain ako na lang.
So mapaparami ka lang.
Pero isa lang nakain ko. Isa lang.
Ako. Oo.
Isang kanin lang. Tapos inubos ko lang yung soft drinks. Kasi uhaw na uhaw na ako. Walang tubig dun.
Ako nakaubos ako ng isa't kalahati, inubos ko naman yung ulam kasi nanghinayang ako sa 100 na binayad ko.
<laughs> Soft drinks lang ininom.
<laughs> Oo, nanghinayang ako sa 100 na binayad ko doon. Pero kung pag-uusapan yung lasa, hindi ko yung gusto yung lasa ng ano kasi yung maganda ng lasa. Okay lang siya. Eh, wala akong masabi na ano. Pero, kasi nilagyan mo pa ng sabaw para sa tao kasi sa Pinoy, patok yun eh. May sabaw, may unlimited rice, may soft drinks ka, tapos lechon kawali.
Mas masarap na lang yung bilot.
<laughs> Loob. <laughs> Huwag muna.
Joke lang.
Tapos ano,
Joke lang guys ha.
ayun. Yun guys. <laughs> So, tama na tayo dyan. Ayan, at tapos nag-ikot-ikot na tayo. Napunta tayo dun sa, ano sunod natin?
Sa ano, sa may dun sa may mga lobster.
Ay, sa may mga lobster. Napunta kami dun sa may mga lobster. Meron kaming post dyan guys sa FB namin. Meron kami sa mga gustong bumili doon sa mga lobster. Ang gaganda guys, ang sasarap tingnan.
Mag-PM lang po kayo sa amin.
Oo, PM lang din kayo sa amin para gawin namin negosyo.
Kung gusto niyo pumunta din sa Star City, mag-PM lang din kayo sa akin.
<laughs>
Sasamahan ko kayo.
Oo, yung mga gusto dyan magpasama sa amin, pwede kaming tawagan, no?
Kung gusto niyo mamuha sa MOA,
Oo, wala kayong kasama, no?
i-chat niyo lang ako.
Kaming dalawa. Pag gusto niyo, saan niyo gusto na pumunta, chat niyo lang kami. At sasamahan namin kayo.
Will Joy Ortiliana.
Ayan.
Chat mo lang dyan.
Ruben Alminar. <laughs> Okay, tapos ano sunod? Saan natin pumunta sunod?
Pumunta kami sa may CCP Complex. Pumunta kami sa may CCP Complex. Nagpa-picture kami doon, tapos jogging-jogging kami doon.
I will G pa.
Ayan. So, tapos naglakad-lakad na kami hanggang sa nagutom na ulit kami.
<laughs>
Ang nangyari guys, pumunta kami dito, nagpag-uwi namin, kumain kami ng kanin, bumalik kami ng barbecue na atay. Tapos meron pa ditong pritong talong. Yun, doon kami nabusog. <laughs> Doon kami nabusog. Tapos plus, walang, ay guys, ito pa pala. Walang tubig doon.
Wala nga eh.
No, walang tubig doon.
Only soft drinks. Ano, soft drinks lang isang bote.
Kaya kawawa yung guys, yung mga tao na ayaw ng soft drinks. Yung may mga ano, yung gusto lang talaga tubig yung iinumin. Walang tubig kasi doon eh, hindi ko nakita. Soft drinks doon. Ano ba yung soft drinks nila? Pepsi.
Pepsi.
Pepsi yung soft drinks nila.
Pepsi ba yun?
Pepsi yung maliit.
Oo, tama, Pepsi.
Oh, isa lang tapos wala ka na, hindi ka na makakainom ulit. Paano na?
Wala na.
Paano na yung pag ano pa, di ba marami kang nakain na ubos mo?
<laughs> Bumili ka ng tubig sa labas.
Oo. Kami doon na kami nakabili sa 7-Eleven doon sa may Sofitel, sa may ano, sa may malapit sa oo, sa may Amazing Show.
7-Eleven. Sa likod lang yan.
Oo, malapit doon sa may 7-Eleven. So alam niyo na yan, doon banda. Sa 7-Eleven kami nakabili ng tig 17 na ano, na mineral water. So, naglakad pa kami ganoon kalayo guys para makainom ng tubig. Ayun. So thank you, salamat sa panonood po. And then God bless, God bless, God bless po.
Thank you guys.
Good vibes lang tayo guys. Bye-bye. Ay ano pala, subscribe sa ano namin, sa aking YouTube channel. This is K-rubins channel. Subscribe and press the bell button. Then ano mo yung mag-share kayo, mag-react kayo dyan. You are free para mag-react po kayo sa mga gusto nyo pong iparating tungkol po sa mga komento po namin. Comment lang po yan guys, ha? Wala pong personalan, trabaho lang. Bye-bye!